What's up mga kapart? At mainit na init ngayon na usapan ang nangyaring debate dito kay Fyang at saka kay Jas na kung saan nga ay tila below the belt na nga daw itong si Jas na kung saan nga ay dinamay niya nga ang family ni Fyang, yung manliligaw niya, yung ex niya, at pati na rin yung kanyang edukasyon. Talaga naman tong si Auntie talaga, talagang namimersonal dito kay Fyang. Grabe ang inggit niya dito kay Fyang.
Kulit mo, nasan ba yung tubo?
So, yun na nga mga kapart, nang dahil nga doon, eh, tila nakukonsensya itong si Jas sa nangyari, sa mga sinabi niya o binato niya dito kay Fyang. Kaya tuloy ang sabi nitong si Fyang ay don't use your education just to win in a certain situation. Eh tama naman ang sinabi niya mga kapart kasi ginamit niya ngayon para lang manalo dito sa debate na ito laban dito kay Fyang. Kaya naman galit na galit ngayon ang mga fans dito kay Jas at ito na rin si Colette na kung saan nga ay kaibigan nga rin itong si Fyang pero binabackstab din siya. Idamay mo pa tong si Dylan. Talaga naman ang usapan ngayon sa P B B ay mainit-init. So abangan natin ang susunod na kabanata dito sa P B B. So maraming salamat mga kapart at kung bago kayo sa aming YouTube channel, don't forget to like and share and subscribe para updated kayo sa aming bago videos.